Uh, may bago na ng mga bagong uh, rehab na D L two forty-seven. Ayan, galing uh, Canlubang Shop yan. Oh. Quality. Yan ang loob ng uh, two forty-seven. Ayan pa rin ang style ng kanyang upuan. Yan, push button yan. Oh. Yan, push button. Yung kanyang uh, recline seat. So, ganito pa rin yung uh, style niya, yung kanyang upuan. Nung uh, pinasok ito doon sa Canlubang Shop. Yan, oh. Binago lang dyan na yung cover. Ginawang uh, orange at saka black at saka may transparent na uh, hairdress. Yan ang patungan, patungan ng kamay. Pininturahan din. Yan, mga bago ng speaker. At ito, palit na kisame, ilaw, palit din, syempre. So yan, ang mga air duct, puro bago yan, oh. Puro bago ang ating air duct. Yan, ito po ay forty-nine seater. Ganda, oh. Ito po ay Hyundai, Hyundai, ang makina. forty-nine seater. So yan, ang likod ng upuan. Yan, pininturahan po nila. So ang pagkakaiba nito doon sa ibang uh, na-rehab ay yung flooring. Yan yung flooring niya, oh. Ganda ng kanyang uh, flooring, oh. Oh, kanyang sahig. Ganda, oh. Kahit yan ay matabunan ng mga soft drinks. At saka ng mga pagkain tulad ng mga toyo, yung mga siomay. Ay, hindi mo mahalata na magkakaroon ng uh, dumi kasi yung iba ay kulay blue. Kaya kitang-kita doon ng dumi. Yan, napakaganda. Yan, may regular po nito ay yung ating kasamang si Conductor Hernandez at saka si driver Calleja. Kulay blue ang uh, hairdress. Bago rin ang T V. Yan, bagong T V. Bagong bago. At saka yung ating uh, dashboard, panel board, ayan, pinalitan din. Saka yung uh, uh, lalagyan ng uh, signboard ay uh, bago din. Yan, nangingintab ba? Nangingintab. Nangingintab. Yan ang panel na uh, switch control. Yung mga ilaw yan, ilaw. Ito naman ay aircon. Yan ang ating mga air duct. Napakalilinis. Bagong-bago. Yan. Sulit na lang gumawa ang Del Monte Motorworks. Sulit na sulit. Ang ganda. Linis na makagawa. Yan na. Uh, shout out at salamat sa lahat ng uh, uh, empleyado ng uh, Del Monte Motorworks na napakagaling gumawa ng bus pang international. Talagang pwede mo na itong ilaban sa international, itong mga gawa ng Del Monte Motorworks. International bus, syempre. Ayan. Ganda ng flooring, oh. Yan, ito po ay uh, air suspension, kaya ito ay hindi matagtag. Masarap po itong sakyan, itong uh, two forty-seven na ito. Talagang uh, komportable dito ang pasahero pag sumakay. Talagang makakatulog at makakapagpahinga ng maayos. Yan, yung mga mananakay natin, ang mga taga uh, Lucena, Sariaya, Candelaria, Tiaong, San Pablo, Alaminos, Santo Tomas, Calamba. Yan, may bago na naman kayong aabangan, D L T B two four seven. Saka yung five seven nine, five five four, five five five. Yan, nakalabas na po yan, nabiyahin na po yan. At saka yung uh, five four seven, nabiyahin na po lahat yan. Yan ang mga bagong uh, abangan ng ating mga ma- mahal na pasahero na biyaheng Lucena L R T. Ayan, palit ng ilaw lahat. Saka wiper. Oh. Yan, napakakinis talaga, napakakinis. Yan ang labas, napakakinis. Oh. Talagang uh, pulido ang pagkakapintura. Oh. Wow, napakaganda ng uh, ilaw nitong uh, two forty-seven, no? Napakaliwanag.
Yan, kulay blue ang uh, kanyang kortina. Oh. Tama-tama ito sa mga mga pauwi. Ngayong uh, magbubutuhan itong two forty-seven. Yan, forty-nine seater.
Yan yung pinakain lang, tapos aalis na. Gano'n yung laman?
Yan, napakaganda. Ito ay uh, air suspension itong uh, two forty-seven. Napakasarap sakyan ito. Talagang ito ay uh, makakatulog ka ng mahimbing dito sa bus na ito. Payug-yug-yug-yug lang ito. Air suspension. Yan. Uh, lima na ho, lima na ang uh, lumabas. two, uh, five four seven, five five four, five five five, two forty-seven, five seventy-nine. Yan ang mga bago rehab ng uh, Lucena.